Ayan na mga idol, uh, welcome back to my channel. Andito naman po tayo sa project natin dito sa Cainta Rizal. Uh, ongoing pa rin tayo sa ginagawa nating renovation dito. Uh, huwag niyo rin sanang kalimutan i-subscribe ang ating munting YouTube channel uh, para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Uh, good morning mga idol. Uh, welcome back to my channel. Andito naman po tayo at mag-update po tayo dito sa ating ginawa uh, pag-tiles ng wall. Tapos na uh, ayan po yung uh, wall natin na ginawa. Uh, tapos na po natin, nag-grout na natin, napinturahan na rin natin yung grills, tapos yung uh, ceiling uh, sa labas na natapos na rin natin, napinturahan na natin. Yan. Yan po, bali finish na po natin yan. Yan po, ah, maganda po yung quality ng gawa natin dyan. Ah, tuwid na tuwid. Tapos ah, medyo mataas lang, hindi na tayo umakyat. Kaya kinuha na lang natin ang shot dito sa baba. Ayan, ito na po yung finish natin na ginawa na pininturahan. Bale ito, ang ginamit natin dyan sa grills, enamel black ang pinintura natin. Para medyo bagay sa uh, kulay ng tiles niya. Kasi uh, medyo gray yung kulay ng tiles, kaya uh, bagay naman yung black na pintura. Pintura niya sa kulay ng tiles. Kaya yan. Tapos dun sa taas, uh, pinuti lang natin. Yun, yung pinakataas na yun. Yan, mga idol. Tapos dito naman, uh, update natin dito sa ano. Ito nga pala, uh, nilayout na rin natin yung uh, tiles dito sa baba. Bali, bali ito yung naging layout natin uh, ng tiles. Uh, dito tayo, dito natin ang binuo. Binuo natin dito sa harap ng hagdan kasi uh, pag akyat magandang tignan. Yan. Bali ito na yung ating pinaka-layout niya. Tapos uh, dito tayo nag-umpisa ng tiles. Bago natin to eh, uh, itatiles, uh, tiniktikan natin kasi medyo makinis to nung nakaraan. Uh, tapos uh, medyo natuklap na yung makinis. Uh, inalis ko na lahat para um, maganda yung kapit ng ating tiles at uh, ng adhesive natin na gagamitin. Yan. Dito, okay, ayan, ito po, uh, kung napapansin nyo, ayan, uh, may kabit na tayong isa. Ayan po yung pinaka, ano natin, uh, layout natin. Uh, hanggang dun, tapat yan dun sa may uh, pinag-tiles natin dito sa may uh, papasok sa loob ng bahay. Ayan. Ito po, bali balkon lang to. Ito, ito na lang ang ating ano, natitirang itatiles sa may balkon. Kaya ngayon, uh, tiniles na natin. Ito, pinagsisinsila natin para kumapit dito yung ating tiles adhesive. Uh, kasi uh, medyo makinis po yan na ano, na flooring. Uh, kaya sinsila natin. Ayan. Ang design ng tiles na ginamit natin, uh, Pebbles. Tapos, uh, pero ito brand nito, Mariwasa. Halos lahat ng tiles natin na ginamit dito, uh, Mariwasa ang brand niya. Ayan. Ayan. Uh, ito, dalawang tansi ang nilagay ko dyan sa umpisa kasi uh, para hindi siya tagilid. Sa susunod na kabit ko, uh, dyan na lang, isang tansi lang ililipat ko, hindi siya tatagilid. Ayan o. Oh. Kaya mayroon siyang mag-isa na, ano, bali ito, naka-eskwala ito. Itong tansi na to. Ayan, kung napapansin nyo, uh, eskwalado yung eskwalado yan. Kaya hindi siya tatagilid. Ayan. Ayan na mga idol, ito na po yung ating nilayout uh, kanina. Uh, nakabitan na po natin ng tiles. Uh, pero hindi pa po tapos. Uh, meron pa tayong mga gagawin. Bali, ito lang muna po yung na, ano natin. Uh, kin halos kinabit natin yung muna yung mga buo para yung mga gilid na ganyan, uh, siruho na lang. Uh, mabilis na din po yan sa ano natin, isusunod natin yan. Yan. Dito, ayan, ayan. Dito may mga buo pa tayong ilalagay. Uh, inuna lang natin dito para uh, pagpasok natin ng uh, materyales, uh, pwede na natin yan tapakan. Uh, para hindi tayo mahirapan sa paggawa dito sa loob. Yan. Ito, yan. Ito yung